Oh, ba't niyo inubos yung tinapay niyo? Hingian kayo ng hingian ng tinapay. Ayan, binigyan kayo ng tinapay.
Hindi itinapon na to. Ay, matira pa. Sabihin mo may asukal.
Ito yung kutsilyo, dali mo na doon sa lababo doon at baka masugatan yung mga bata.
Ano naubos na?
Ubusin mo yan, Jobert.
Busin.
Ubusin mo yan tinapay. Oo!
Ito yan, oh.
Ubusin mo!
Ito yung may asukal na tinapay, oh.
Oh, doon yung donut doon sa kabilang lalagyan.
Ma.
Ano ba yung kinakain mo, Jobert? Tinapay.
Tinapay na may gatas.
Tinapay na may?
Gatas.
Gatas na malapot. Masarap?
Tara.
Sarap.
Bakit? Binibidyohan ka. Tulog ka mamaya, sabi ni nanay. Oo. Bakit? Computer lang daw kami.
Sama nyo na.
Iba ka magpipili yan eh.
Eh, hindi naman yan magtuturo eh.
Magpipili yan. Pure gold. Pure gold. Laruan, laruan, laruan.
Talaga naman lumakad pabalik eh. Ako na naman.
Sige, pagkatapos mo kumain.
Noon pa naman,
Buhayin mo yung electric fan, napakainit.
oo, maliligo ako.
Baka nakasalpak pa yan.
Maglakad na lang tayo. Madali din naman ano.
Nakasalpak yan, mamaya umusok na yan.
Mamaya mainit pa ngayon.
Noon eh, kanina pa nag-ano yan ako kumain.
Yan na si Christian.
Siguro, 12.
Ah, si Christian.
Anak, buhayin mo yung electric fan.
Buhayin mo yun, buhayin mo.
Napakainit.